Magandang oras po sa ating lahat, guys. May tuturo ko po sa inyo kung paano magtanggal ng jacket, yung sinasabi po nating jacket sa live or sa premiere, para yung hindi tayo ma-strictuhan sa kay Lolo. So tara na po, guys. So heto po guys, punta po tayo dito sa Chrome. Tapos, punta po tayo sa may, sabi niya na www.studioyoutube.com. Doon po tayo. Tapos, mag-login po tayo guys. Ayan. Mag-login po tayo. Pasensya na po kayo sa ating konting ano. Tapos punta po tayo dito sa ano settings, dito sa pinakababa po guys, may ganito pong lalabas. Ayan, pindutin po natin to. Ayan. Yung settings, yung pinakababa po. Tapos ito, may lumabas itong ganito. Basahin po natin dito yung sabi niya na ano, na community. Community po ba yun? O yun, community. Sabi niya community. Tapos, pindutin po natin. Oh, bakit? Ayan. Ayan, lumabas na po dyan. Yung mga yan, itong mga to, ayan po yung mga natsaketan sa natin. Kaya gusto ko na din pong tanggalin dahil lahat po niyan ay mga apo-apo na rin sa tuhod hanggang sa talampakan. Matagal na din po akong hindi naglinis guys. Kaya oras na din po para sabayan ko na po kayo ng linisin po. Ayan, ang dami po. Oh. Ang dami po niyang ano. Kaya tanggalin na po natin guys. Pwede nyo pong isa-isahin, pwede nyo pong piliin kung sino yung gusto nyong tanggalin dito. Kaso yun sa akin, gusto ko po tanggalin lahat. So ito yung may pinakadulo, may X po dito. Ayan po. Ayan, tanggal na po. Wala na po siya guys. So wala na pong ano, pagka nakipag ano pumuli, magla-live or what time premiere, pwede ko pumuli yan silang lagyan. Kaso pagka sa telephone lang, kaya hindi na nag-ano yung laptop ko, hindi na ako nakapag ano, nakapag-jacket sa live. So, hindi na, ano, dahil hindi ko alam kung napaano yung, ano, sa cellphone ko. Nawala yung, ano, yung wifi sa laptop. So, ito, i-save po natin, guys. Dito may lumabas na save. Kailangan po natin pindutin yan para totaling matanggal na. So, balikan po natin siya. Ayan. So, setting save, sabi niya, o balikan na natin. Wala na po siya. Punta po tayo sa community. Ayan, wala na po siya, guys. Oh. So, pindutin na po natin yung close. So, maraming salamat po, guys. Sana po may natutunan po kayo sa aking itinuro sa inyo. Maraming salamat po. So, maraming salamat po, guys, sa pagpanood nyo po sa aking tips. Sana po may natutunan po kayo sa aking itinuro sa ngayong oras na to. Bye-bye po. Love you and Jesus.